So ayan, nagdudurog na ako ng yelo para sa paggawa natin ng ice cream. Ayan, ganito lang tayo magdurog, gagamit lang tayo ng ice pick na matalas. Ayan, tuturuan ko kayo kung paano natin ilagay yung yelo dyan at asin. So ang asin ko palang ginagamit dyan ay semi-iodized lamang. So pwede rin naman tayong gumamit ng rock salt, depende na sa atin kung anong pwede natin gagamitin. Ang proseso nga pala sa paglagay ng asin at yelo dyan, iuna natin yung yelo, tapos asin, tapos yelo na naman hanggang sa mapuno siya. Mayroon palang nagsasabi na ang yelo lagyan ng asin para mabilis matunaw. So mali po yun. So ibig sabihin, hindi na kami gagamit ng asin. Kaya kami gumagamit ng asin para yung yelo namin matagal matunaw at para tumigas din yung ice cream. Yan po yung purpose dyan sa asin na ginagamit namin dyan. So ayan, gagamit lang tayo ng pangsiksik para humigpit yung yelo natin sa gilid. At pagkatapos niyan, papalsay na natin. Ayan na siya. Pinapalsa na natin. Kung napapansin nyo, yung isang tubo dyan walang laman. Dahil yung dalawang tubo lang yung hinahalo natin. Kapag mapuno na yung dalawang tubo, pwede na natin salinan yung isang tubo dyan para magiging tatlong flavor. So ayan na, puno na. So salinan na natin. So ganyan lang natin ililipat yung ice cream natin sa isang tubo. Gagamit lang tayo ng baso. Yan, pwede na natin lagyan ng flavor. So lagyan muna natin ng food color, tapos flavor. Yung avocado natin, powder lang po yan. Kasi wala na pa tayong mga bunga ngayon. Pero sulit din ang sarap niyan. Mas masarap pa dun sa pure nga bunga. Ayan, pagkatapos ihalo natin yung flavor, so haluin natin siya, ganyan lang. So yung isa na naman ang lalagyan natin. So maglagay muna tayo ng food color, tapos chocolate powder. Tapos ganun lang ang proseso din. Pagkatapos niyan, patigasin na natin at pwede na natin ibenta. Ayan, kung nakikita nyo, nagtatakal na tayo para sa mga customer natin. Yan, ang sarap ng ice cream. Bili ka magbili.
Marunong ba to?